Mananghalian po tayo. Mananghalian tayo, guys, ng sinigang. Sigang, guys, sigang. Tapos may suka sili ako. Oh, sarap. Sana hindi maanghang. Tapos sinangag ang aking kanin. Yan. Tapos may prito. Okay. Kain tayo. Higop muna ako sabaw. Sarap. Hindi siya maanghang. Gulay. Okay, kain tayo. Gulay muna, ah. Sarap. Gulay. Sarap, oh. Sarap ng gulay. Sarap. Naglimbingan. Ito na yung minsan. Pwede ito na. <laughs> Sarap, guys, no? Sinigang. Karne niya, oh. Suka. Sarap. Kain tayo, guys. Ayan. Okra. Sarap. Sarap. Ito. Sarap ng gulay niya, oh. Sarap. Hello guys, good morning. Good morning po sa ating lahat. Yan, good morning, good morning, good morning. Yan, maghatid tayo ng baon ng ating mga anak sa school. Yan. Kasama natin si, yan, tingnan nyo guys, ha? Kasama natin si Pilo. Kasama natin si Pilo. Oh, yan, Pilo. Hello, Pilo. Oh, gustong-gusto niya mahiga. Gustong-gusto niya. Colette. Oy, Colette. Ayan. Oh. <laughs> Yan, hatid tayo ng baon ng ating mga anak. Yan, kasama, yan. Yan yung baon nila, guys. Oh, dun sa school. Hatid tayo sa school. Tara, tara guys.
Yo, kasama ko si Pilo. Yan, Pilo. Kasama ko siya ngayon na maghatid ng baon sa school. <laughs> Ah, kinikiss niya ako. <laughs> Yan, si Pilo. Oh, di ba, Pilo? Oh, sama ka sa akin, Pilo, di ba? Oh, yan. Sama si Pilo. Yan. Hello, Pilo. <laughs> Tahimik ko, tahimik nang kikis. <laughs>